Hi, Pa ay Paris, ay ay Jen. Nandito kami sa Istiraha. Nag-istiraha kami. Our video for today, it's...
Maligo dyan.
Ha?
Nung kanina may araw masarap.
Oo, kasi mainit.
Tapos nung tumagal, nagkumalamig.
Hmm.
Sino, sino kausap mo?
Si Dato, ay si Dato, si ano?
Ago?
Si Ago, um, Ago. Ang video po natin ngayon ay nasa istiraha tayo. Ayan yung mga nag, ano, nag-swimming sila, oh. Paris, dyan ka lang ha, sa mababaw, Paris.
Dito lang ako.
Oo, wag doon sa malalim.
Mami, floating, floating ako.
Hmm.
Ay!
Hmm. Love you too.
Three, two, one, go!
Lala ulo ka, apa ka, wa mangura na kanan. Mangura na kanan baca kanya mo dato. Nya mo dato.
Niya si Riyad. Sino yan?
Ah, dasi.
Adam, balik ako sa'yo ha.
Ating.
Ready, Adam? No, I can't even swim. I have a floaty on.
Diyan ka lang pares ha. Huwag dito sa malalim ha.
Oo, alam ko.
Assalamualaikum. Nana, di ka na ka, minota ko ka. Eh, manguran ka na na, bagyo pagulong siya bando sa kanu manamba. Nana ka nulo. Di ko minota ko sa kanu ka, pagota ko sa kanu ka. Manguran ka magdugo siya. Dana ko. Nya nya kesa, nya kesa istirahat. Ha? Ada pa sunya ka.
Ito yung labas ng istiraha. Ayan, ang ganda. <laughs> Akala niyo ha, hindi ako magano ha.
Let's go!
Hoy! Huwag doon sa malalim, Paris. Huwag kang gumaya sa kanila, ha? Kamalalim.
Ay! Wait mo na, meron na, meron na.
Hey!
Ang dami nung yun.
Ay, hiniram mo goggles mo? Sa'yo, pink. Ingatan nyo.
Wala na sa kanya.
Oy!
Nainggit ako eh.
Ano mo kay ano, Adam? Ay, Aizen, ay, Paris!
Dato, magsunog na kayo!
Magsunog na lang kayo!
Hoy, magsunog na ng uling! Mag, ano ko kasi, pa-primer ko to eh.
Mag-swimming ka? Swimming ka?
Maya.
Ay,
Ikaw, oy! Ayaw mag-swimming. <laughs> Ito yung swimming pool ng ano, ng Istiraha. Ang saya-saya ng mga bata, oh, pati matanda sumaya sa pagsuswimming. Hala, hala, parang may ano ah. Ayan sila. Ayan oh. Ako.
Huwag naman kakanta.
Ha?
Para makopyright.
Oo, kaya nga eh. Busy-busy ang mga ano, mga people.
Mga food.
Hindi na kasya sa ref, baby? Or nilagay sa ref?
Lagyan mo na ng asukal, Haita. Kulang ng asukal, asukal na nilagay mo.
Nasaan ko muna ng ano to? Uy, makalimutan nila yung barbecue sauce.
Hindi, matamis siya. Pag walang ice.
Hindi. Yung barbecue sauce.
Matamis siya pag walang ice, okay lang.
Ayan.
Okay. It's at sopas.
Oh, masarap yan, oh.
Or sabaw-sabaw tayo.
Para okay lang magsalita.
Hmm.
Baka gusto mo kumain, hindi mo na.
<laughs> Sino?
Juara, napakatahimik.
Oo.
Ito, sa'yo yata ito, di ba?
Masama ang tahimik dito.
Yeah, yung black.
Kailangan nga ito maingay si
Oo.
Pati ito, hindi.
Jasmine, oh.
Kailangan maingay ka kasi maingay kami.
Kaya mo si Jasmine, ang kapal ng mukha niya, napakaingay.
<laughs>
Uy,
Magpainit ako ng ano.
Eh, check ko nga muna yung anak ko doon. Mamaya naliligo.
Ay, naliligo na. Mamay ka, nandun din si Moy.
Ah, nas naligo na si Moy?
Oo. Oo.
ha? Ayos ah.
Naligo si Moy.
Kaya pala hindi nagba-barbecue.
<laughs> Kasama ang mga bata.
Kaya pala hindi nagba-barbecue.
Kaya nga eh. Gusto ko ngang itulak kanina kasi ay, sabi niya, inano niya ang paa niya yung ano, ay, sabi niya, baka na-feel niya malamig.
Ibaba na natin. Ibaba na natin itong kaldero.
Lamig pa naman.
Oo.
Yeah. Kasi yung sa'yo,
Puto.
After nito, tatanggalin ko na yun.
Ayan, puto, puto. Ano ito, sindol? Ginataan?
lasa na.
Ay, kuwan.
Ito yung ano ko lahat.
Wala na yan mga five minutes na lang.
Si Sally. Kumain ka, huwag ka mahiya.
Actually, ito, after na yung papasok ko na rin sa loob eh.
Let's part. Party, party. Hmm, kalimutan ko yung ano.
Ako magkape muna ako.
Ang cute naman nito.
Camping stove.
Hmm. Ingatan mo pati ang hinahawakan mo, may alagay mo dyan. <laughs>
Huwag naman.
Yan ang ano eh.
Ano itong nakasaksak na to?
<laughs>
Ano ma? Baka yan yung ano, yung heater. Ayun yan, yan yung lutuan.
Hindi, hindi. Ito.
Yan ang sopas.
I-remove ko muna.
Sige ma.
Oh, yan ang chance mo pala, Jasmine, mag-live show eh.
Mm.
Hi guys! Welcome to my vlog.
<laughs>
Ni Dab Dab, mami. Ito po ngayon, naghahalo po tayo ng sopas. Nilagyan ko po ng coriander. Alam niyo po ba ang coriander ay galing sa Korea?
Ay, naku ako ginagago mo.
Ate, may pamaypay dyan?
Ay, wala. Maghanap kayo.
Eto, meron ka nito?
Wait, wait, meron ako, meron akong pamaypay.
Yun, oh.
Ito na, ito pamaypay oh.
Meron ako, meron ako. Like, legit, may pamaypay.
Ito, oh, pwede pamaypay ito.
Pati ito, oh.
Hmm.
Pag may naluto kayo, dito niyo ilagay dato.
Pamaypay.
Dito.
Saan yung tongs?
Ah, nakalimutan ko na naman yung panglipid.
Oh, ayan. Nice.
Baka si Mami Just may tong.
May tong kayo?
Wala.
Sarap niyan, sarap.